Mga kastorya, nakatilaw na ba mo aning trending nga snacks karon? Ang cheesy ug lamia nga cheese sticks sa Sugaric Sweet Treats. Paborito ni sa tanan, gikan sa bata hangtod tigulang. Perfect pang merienda o pasalubong. Lami na, affordable pa.
Maayo daal daw mga kastorya. Fortunate kita karon kay atong makauban ang owner sa Sugaric, si Kuya Rick. Maayong buntag, Koy.
Maayong buntag, maayong buntag kuya.
Og si Ate Sugar Sweet. Si Ka Sweet.
Ah. Ah.
<laughs> Mga kastorya, mangutana ta kung unsa ang history sa ilahang negosyo ug unsa pud ang ilang mga inspiration nga ilang i-share sa ato karon. Koy, mangutana mi sa short history sa inyong negosyo.
Um, nagsugod yun ni Koy ang among negosyo ko way back twenty seventeen katong papa ko sa sa Cagayan, no, nagtrabaho ko sa bangko. Ako siyang gitagaan og lingaw kay naa naman siya sa balay. Then mao tong gipaeskwela nako siya sa TESDA. Nag-eskwela siya og kuan, ah, bread and pastries, no. Ta mao to siya koy nagsugod din mi og luto og mga pastries, mga macarons, mga cheese, oo, cheese sticks o katong brownies. Dayon kini yung cheese sticks ang nag-stick gyud. Ah,
So karon koy, mangutana ko ate, nganong gitawag og Sugaric?
Yes.
ah, Sugaric kay obviously among pangalan <laughs> Sugar and Rick.
Sugar and Rick.
So gi-combine namo, mura siya og Dingdong Dantes og kuan <laughs> Cattle Mill.
<laughs>
<laughs>
Sweet siguro gyud kay ni si ate ba kay sugar sweet, di ba?
Oh, wow.
Oh, mga oh, mga sweets.
Na timing hilig pud siya og baking, dayon among sweets din among product.
Oh, so ako na lang yung gikuan ang ang kasweet nako. Lagi into passion and then na hantod na, na business na ino nako siya ba nga na oo.
Mm.
Oh, nice
Mm.
Oo.
kayo ba?
Unique pud ni ang istorya sa business name ni Kuya ug Ate mga kastorya. Kay dili lang sweet ang ilang produkto, kundi sweet pod ang kahulugan sa ilang pangalan. Sugaric, sama sa ilang serbisyo ug produkto, makahatag og dakong kalipay.
Imuhang passion mao pud ang imuhang negosyo.
Yes. Kay dili.
So meaning mag-enjoy gyud ka koy ba sa
Mm.
Yes.
inyong
Mag-enjoy.
So kay basta passion man gud nimo kuya kay kani bitang bisan unsa nimo kahago kung ganahan jud ka sa imong gibuhat, wala siya dili ka maka-feel og
gabuhat.
Ah.
kapoy. So mas ga-enjoy ni noon ka sa mga resulta ay ana bitaw.
Mm. Oh.
So manang mao sad siguro nakita ni Rick sa kuha nga giganahan kay ko ani nga sa kuang sige og bake. So yan akong gisuportahan.
Gisuportaran na nako siya.
Grabe imong suporta koy kay nag-retire gyud ka ug nag-focus gyud mo sa inyong negosyo karon, di ba?
Oh.
Plus daghan mga agency nga nagtabang sa inyo.
Yes.
Oo, ah, ato man kung way back twenty twenty-two na na-diskubrihan namo nga most of our income sa business ka, is coming from cheese sticks. So that's why naglaylo mi gamay sa cake, dayon nag-focus mi sa cheese sticks, hantod na develop gyud siya with the support of D T I through their program sa Tatak Pinoy Brand Development Program. Naka-come up ning ingani nga bago namo nga packaging nga i-launch namo karong April eleven. Kini siya ang makit-an gyud sa market gyud karon.
Mm.
So morning nag-concentrate gyud mi sa cheese sticks kay diri gyud ang among <laughs> income na gikan ba. Mm.
Mm-mm.
Kani kay ba akong nakita pag ni nato na packaging no, grabe ka nindot na. Naay tulo ka flavor nga naa sulod dinhi koy no.
Yes.
Yes, yes.
Naa dinhi ang classic cheese, ube yummy ug pineapple delight. Combine na lugar ni ate.
Yes, kuya. Combine na na siya, kuya.
Combine.
So, bali lima-lima ni siya ka pieces sa per flavor ni siya. So, ang katong katong wala pa nakatry sa tanan, so makatry siya sa tanan flavor ani, kuya.
Mm. Oh.
So, man ni nakanindot sa iyaha.
Wow, nice, nice idea ba.
Oo. Yes.
Ang among Ube Yummy ug Pineapple Delight nagi siya individual nga packaging. Kaso lang nahurot mi karon kay
Nahutdan ni. Out of stock.
Grabe kahalinon.
gi-order.
<laughs>
Alinon, alinon.
Kay
Yes, na, na
Uh,
viral na ni nga snack karon kuya.
out of stock din siya. Oh, yes.
ay, ay, salagi.
Ya atong invite ang ato ang mga viewers karon koy ate.
Salamat.
Yes, okay. Bye.
Um, sa wala pa nakatilaw aning cheese sticks namo, ah pwede mo mo bisita sa among mga reseller partners nga daghan nami, almost one hundred kung wala ko nasayop, no, mga reseller partners namo. And diha sa Kaamulan Ground naa pod mi diha. Bisitahan ninyo ang L G U booth, ang Lace Peanut, ang Madagaya Pavilion ah, sa D T I Bukidnon and other nga mga kuan namo nga mga reseller partners pareha sa Atuga Nature Farm diha sa Kape sa Bukid, uh, bisag sa Clubhouse Del Monte Clubhouse na ata Sumilao.
Madagaya. Sila partners. Sumilao.
Sa Cagayan de Oro sa E S Pasalubong Center diha sa Pinoy Terminal sa Limketkai.
Sa pati sa sa mm. And sa Tumarong pod.
Sa Tumarong nga mga pasalubong centers naa pud ta diha. Bisag diha sa Laguindingan kung napikihan gyud mo palit dito na mo sa Laguindingan makapalit, pangitan ninyo ang Tumarong.
Airport na ta.
So, pwede pa sila maka-order online.
Yes, oh.
Yes, online. Ikaw.
Ana kanindot karon kay nag nagkwanta nag nag nag-offer ta og natay online platform, natay kaugalingon namo nga shop ah, online, shop dot sugaric dot biz. I-visit na ninyo, then naa pod ta sa Lazada og sa Shopee.
Wow.
Sa katong wala pa nakatilaw, tilawin ninyo mga ka-sweets kay grabe gini siya kalami. Legit gini siya kalami mga ka-sweets.
Tulo na ka flavor.
So wala gini siya kaning um, pres- preservative mga ka-sweets. Morning two months, three months ra ang iyahang iyahang shelf life kay tungod kay wala siya mga preservative mga ka-sweets. So try ni mga ka-sweets, tulo na ni ka flavor, pero kung gusto mo og katong nalamian mo sa ube, naa po tay mga individual nga nga available sa market mga ka-sweets.
Makita ninyo ang Sugaric Sweet Treats sa San Jose, Malaybalay City, Bukidnon or contact lang sa ilang page mga kastorya. So, kung nangita mo og cheesy nga balon, snack o pasalubong, ayaw na pagduha-duha. So ay na ang cheese stick sa Sugaric Sweet Treats, ang lamian, cheesy nga kalipay sa bawat kagat. Support lokal mga kastorya.
Wow, salamat kay Koy ate, salamat. Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban. Yay!
Yay!